Ito pala yung shop nila, no? GRC. So makikita mo lang yan, tapat lang nito. Yun lang, maganda pumunta ako na hapon kasi hindi mainit. Okay, paano mo nalaman na sira yung aircon mo? Nakita nyo ba yan? 41 degrees tayo ngayon. Tirik na tirik yung araw, di ba? So, nakabilad to. So, paano malaman? On mo. Pag may narinig kayong hissing sound bago mag-aircon, ibig sabihin it's either kulang na ng freon or kailangan nyo na i-cleaning yung mga aircon system nyo. Tip lang ah, nangyari na kasi yan sa akin sa Fortuner ko dati. Na gano'n nangyari, tapos biglang nahilaw na yung aircon, yun pala, sira na pala talaga. May butas na yung evap. So, ngayon, papacheck ko na siya kasi hindi ko nahintay na masira pa, na nasa daan masisira. So, papacheck na natin to agad as soon as possible. Na may budget na syempre. Kasi hindi naman libre ang pagpapacheck. So, yun ang ano, pag on nyo, pag start nyo ng aircon nyo, pag may hissing sound kayo naririnig na mahina, ibig sabihin, it's either onti na yung freon or may problema na sa aircon unit ng inyong sasakyan. So, dito na ako sa may Cubao, no? So, actually, malamig pa yung aircon. Malamig pa siya. Nakapagtaka lang, hindi siya nag-automatic. Dati kasi pag 25 nag-automatic siya. So, ngayon hindi siya nag-automatic. So, syempre, alam ko yung auto ko, kabisado ko yung auto ko, kung ano nangyayari sa mga bagay-bagay dito sa auto natin. Eh, nagduda ako bakit hindi siya nag-automatic. All of the sudden, hindi siya nag-automatic. So, dati kasi pag 25 yan, mag-automatic yan. Pero ang lamig ng auto, malamig yung aircon. Pero, syempre, pa-check natin. Kasi mahirap eh. Baka in the long run, mas madaming masirang parts. So, sana ma-assess nila kung ano lang kailangan nito. Eh, maayos na. Sa kanila ko din pinagawa to 2 years ago. Tapos ngayon, ganito na ulit. Na, dati, pinagawa ko, hindi nag-automatic. Pero walang lamig. Ngayon naman, hindi nag-automatic, pero malamig. Ngayon, 25 na ako. So, dumating na ako, chinek ni Kuya, nilagay niya sa 18, number 2, yung fan. So, malamig pa talaga siya eh, pero hindi lang talaga siya nag-automatic. Automatic, no? Lagi kasi ako naka-automatic, ano lang, naka-auto lang sa aircon. Nag-automatic. Ah, hindi kaya cleaning lang kailangan niya eh.
Maaari po. Ito ari, cleaning lang muna tapos observe lang.
Yung freon, okay pa kaya yan?
Bawas din siya ng konti, sir eh. Sir.
Dati kasi ganun.
Oo, automatic nga.
Baka nagkaroon lang
316. So, binabaklas na ni Kuya. Pabawas daw ng konti yung freon natin. So, initial check-up muna kung anong gagawin. So, cleaning muna. Kasi 2 years na eh. So, kailangan na i-cleaning. Di nag-automatic kasi. So, baka yun ang cause. So, pina-check na natin. 319 tayo. Ayan. So, gumagawa natin sa atin ngayon si Vincent. So, sa vlog pala natin nung unang-una dito, si Chip daw yung gumagawa nun. So, binabaklas na ni Kuya. Binaklas niya muna yung gitna. Tapos yung TV Plus. Tapos, pag nakabaklas na yan, tignan nyo na kung may mga barya-barya na laglag doon. Kasi para makita nyo na rin. So, binabaklas niya na yung ilalim. Nga lang, mahirap talaga kasi ano, sa may tsura ni Vincent to. Pahirapan. So, second step ni Chip, no? Tinatanggal niya yung freon nating luma. Okay. Kinakalas na ni Kuya yung evaporator. Ayan. Ganito sa GRC. Actually, second time ko na sa kanila dito. Ewan ko lang kung marinig nyo ba ako. Maingay talaga dito eh. So, okay naman dito kasi tumagal naman ng 2 years. So, cleaning lang sana. Cleaning lang. <laughs> Kasi, alam mo naman, dual ang Fortuner. So, medyo ano yung price ng pagpapagawa. So, okay lang yan kasi nagagamit mo yung auto. Tsaka, komportable ako. Issue ko lang, hindi nag-automatic to. Which is, syempre, may mali doon. Hindi yun dapat ganun. Yun, kailangan pala ni ano, Kuya Vincent ng special tools doon. Ano, sa ano niya ang binabaklas mo, Kuya?
Sa expansion valve po.
Sa?
Expansion valve.
Expansion valve? Pag na-lost thread yan, ano mangyayari?
Posibilidad na hindi natin madudukot, magbabaklas po tayo ng dashboard.
So, meron silang ginagamit na special tools, no? So, yun pala yung kailangan. Kaya pala sabi ko, bakit anong ginagawa ni Kuya doon sa ilalim? Ayan sa harap na yan. Nag-iingat pala siya kasi pag na-lost thread daw yun, babaklas ng dashboard. So, ganun pala ang komplikado yun. Tanggal na ni Kuya yung expansion valve. Tapos, nakadikit pala yan dito. So, syempre, konting tanong lang, pero hindi na sila inistorbo kasi baka mawala sila sa focus.
So, yan, natanggal naman yan. O, may special tool siyang ginamit doon. Iniingatan na ma-lost thread kasi pag na-lost thread, baba ang buong dashboard dahil lang sa expansion valve. So, binili ko si Kuya na chemical. Pero di ko na tinanong kung ano yun. Basta sabi niya lang, panlinis daw yun.
Oh, 141B po yung tawag po doon.
Ano tawag kuya?
141B po.
141B. So, yun ang nilagay ni Kuya dito, tapos nilagyan doon. So, tignan natin kung ano magiging resulta. Ito pala yung shop nila, no? GRC. So, makikita mo lang yan. Tapat lang nito. Yun lang, maganda pumunta ako na hapon kasi hindi mainit. So, winarningan ako ni Kuya. Lumayo ako kasi may amoy daw yan. So, kasi yung asawa ko, may natinihan kaming event. O, hinigop tuloy dito.
Nakakompleto yun ako.
May mga confetti, hinigop ng event. Anong pangalan mo, Kuya?
Junel po.
Oo. Oh, para hindi natin. Si Kuya Junel naman ang ating gagawa. Sa rear. Kasi yan oh, hinigop niya oh.
Atras lang tayo, sir, ha? Atras lang.
So si Kuya Junel ang gumagawa ngayon. So nilagyan rin ni Kuya ng langis. Ayan, ni Kuya Vincent. Tapos palit o-ring. So ganun pala yon. Tapos may ginawa siya sa mga tornilyo kasi kinakalawang na. So secret na namin ni Kuya Vincent yon kung ano yung ginawa <laughs> namin doon. Special tools. Yan yung pag yan yung na lost thread.
Apo.
Ah, pag na lost thread yan, bababa matic yung dashboard na.
Apo.
Paano pagkatapos baba dashboard, anong next step nun?
Ito po, ibababa yung cover, babaklasin po ito.
Ah.
Para malinis.
Oo, mahirap pala, no? So, ang tawag niya kuya, leak test ba yan?
Apo. Rolex na po tayo ngayon.
Leak test na to. Ano kuya?
Sa ngayon po, wala pa po siyang leak.
Sa ngayon pa lang.
Apo. Pero obserbahan niyo rin po ito kasi hindi na po siya original.
Oo.
Ang kinabit dito replacement lang, hindi po siya original.
Ah, replacement lang.
Apo.
Pero wala. Ay, oo, dati nung pinalitan yung likod, bumubula yung ibang ganyan.
Ah. Apo.
Ah, okay. So, obserbahan muna. Sige, sige, sige. At least, wala pa siyang ano. Ayan, titignan ko. Dati ano eh, meron eh.
Apo.
Yung sa likod.
Ayan, wala po.
Pero yan, pressurized yan.
Apo.
Ilang PSI yung ganyan pag kinargahan yan ng ano?
Yung hangin po.
Oo.
Nasa 250 po.
250 yung PSI niya.
Apo. Para ma-check po natin yung ano.
Ay, ibig sabihin sa lakas ng pressure na yon, kung may hangin, oo,
May bibigay na parts po dito. Sa ngayon, wala pa naman po.
wala pa naman.
Okay po.
Sige.
Babalik na po natin daw. Sorry na natin.
Okay. Salamat Kuya Vincent.
Okay naman.
Ilang PSI din yan? 250 din.
Ah, 250 rin sir.
Ah, dapat maging ganun. Yun, o, kagaya nun.
Okay, parang ganyan na.
Bumubula yung ganyan. So, ito rear evaporator to sa Fortuner.
Opo.
So, wala.
Wala naman.
Then, so galing din sa kanila to. Wala yan kasi mapapansin na kagaya na ito eh. Dati, nung pinalitan niyang likod, kitang-kita agad eh.
Wala agad sir.
Oo.
Sir, okay naman po.
Okay naman. So, ganito dito si GRC. Kaya, trusted sila sa akin dito eh. Kasi yan, bago nila, isipin mo, bumibili ako ng ano, tusok-tusok. So, check muna nila bago nila ilagay dito sa leak test nila. So, habang ako kumakain, sila kuya nag-aayos na. So, nahugasan na rin pala ni kuya yan. Yung parts na yan. So, installing na lang. So, buti na lang, walang leak. Kung hindi, alam na. Pero pag may leak, okay lang hindi palitan. O kailangan talaga palitan.
Oo, kailangan pong palitan kung balik. Kasi ganun din yun eh. Mawawalan po ng pre yun.
Mawawala ng freon.
Kalas kabit ka. Magdodoble yung gastos.
Ah, so doble gastos. So, yun ang narinig nyo na. So, kung may leak yung evaporator kanina, <laughs> kailangan mo nang bumili agad. So, at least kahit pa paano wala naman. So, smooth. Time check tayo. Ah, dead na yung battery ko. 4:20. Ayan. Installing na si Kuya. So, kinakabit na ni Kuya Muniz yung ating blower dito. So, pahirapan din pala sa Toyota. Medyo masikip. Ayan, kung nakikita nyo. Hirap na hirap yung si Kuya kasi masikip talaga eh. Saktuhan lang. Saktuhan lang ba yan, Kuya?
Opo, wala lang. Naman po yan.
Saktuhan lang. Pero kabisado naman nila GRC yan dito. Nakita ko naman yung unang gawa ko eh. Yung unang gawa nila dito sa unit natin. Na-satisfied naman ako. So, dito pa rin ako pumunta sa kanila. At least kahit pa paano, trusted ko na sila sa larangan ng aircon. Basta type nyo lang kung gusto nyo pumunta, GRC. Dito sa may Cubao. Ayan. So, kinakabit niya na. Tulong-tulong na sila dito. Si Kuya Vincent, kinakabit na yung evaporator doon. Sa likod, may nagkakabit na rin. Yun o, nakabit na ni Kuya Junel oh. So, walang leak yung rear natin. So, ganun pala, pag may leak yan, kailangan mo ng palitan or else, sayang lang yung paggawa mo. Kasi ito, kailangan ko na rin magpa-detail kasi mga buha-buhangin.
Baka mapuhin kayo.
So, naipagkwentuhan lang ako, nagtutugtog lang ako kanina ng tusok doon. Nalagyan na pala ng freon. So, ayan na, tetesting na lang nila Kuya.
Okay, start mo.
Start. Tapos na pala yon.
O 650.
Ah, 650.
Yan yung gas niya.
650 lang talaga. Ah.
Yung bago, oo, 700.
Oo, pero yan, 650.
650.
Okay na.
Yun, so okay naman na lahat. Smooth. Nag-automatic na yung ano, yung compressor. Kasi so yun, okay na, natapos na cleaning pala, no? Binayaran ko is 3.5. Pero tanong nyo na lang din, baka mamaya mag-fluctuate yan due to, alam mo na, inflation. So basta 3.5 yung binayaran natin. Dual kasi yung Fortuner, front rear. So kaya okay na okay naman yung pagkakagawa nila. Yun nga lang, okay ang aircon, pero yung busina ko parang may nagawa sila doon or ano. Yung busina ko kasi nag-iba tunog. Yung Marco horn. Ayan. Ayan, nag-iba. So papacheck natin sa iba na lang kung ano nangyari. Pero sa aircon, okay. Lumamig na yung aircon sa 25 natin. Nag-automatic na siya. So goods na goods na. Yun lang kailangan natin syempre obserbahan pa. No? So mainit talaga panahon eh. Pero nung nagtataka lang ako na hindi siya nag-automatic, sabi ko parang may mali. Yun nga, may mali. So mas maganda pag may nararamdaman kayong unusual sa auto nyo, parang may ibang nangyari, pa-check nyo na agad, huwag nyo na hintayin na lumala. Kasi pag lumala yan, ibig sabihin doble gastos na gagawin nyo. Mas mapapamahal kayo, hindi kayo makakatipid. Mas magmamahal yung parts. Kasi ang evaporator is 8 plus eh. Then so yun ha. Huwag kayo kukuha ng mga replacement. Ako, sakit sa ulo yan, promise. I've been there, done that. So iwas-iwas kayo. Then so yung pinalit sa akin, so okay naman yung pinalit. Kung kaya nyo mag-urig, mag-urig talaga kayo. Kung gusto nyo bumili sa kasa, sa kasa kayo bumili. Pero sa GRC okay naman. Yun lang, nagbago lang talaga yung busina. Ewan ko lang kung ano <laughs> nangyari doon. Ayun. So okay naman. So yun lang. Salamat. Pa-check nyo lagi yung mga auto nyo pag may unusual. Kasi dapat marinig nyo na nag-automatic yan eh. So hindi kasi mararamdaman sa RPM na nagbabago. Ayun o, ganyan. Pag may tumunog, nagbago na yan. So yun, napansin ko lang din yung wiper ni Kuya na <laughs> angat. So yun lang. Salamat.